Ano atraso, inggit galit?
Ah, ala! Aray ko!
Tanggalin mo.
Aray!
Gagaling to hindi.
Ah, tanggalin na!
Tatang gagaling to hindi.
Tatanggalin na!
Gagaling to hindi.
Tatanggalin na!
Gagaling, hindi.
Tatanggalin!
Gagaling, hindi.
Gagaling na nga! Gagaling na nga!
Tanggalin mo. Haplos mo pati sa ulo. Tanggalin mo.
Ah,
Tanggalin mo lahat.
Sa ulo.
ah, aray ko!
Ayaw ko babalikan to ha.
Aray! Ah,
Ha? Ha?
oo na!
Ayaw ko babalikan ha.
Oo na!
Tanggalin mo. Pati sa ulo.
Ah,
Ano atraso nito? Inggit galit. Anong ina mo sa kanya? Inggit galit!
wala!
Trip mo lang.
Wala lang!
Wala lang, lagyan mo lang. O, tanggalin mo. Haplos mo buong katawan niya.
Ah, tinanggal ko na, tinanggal tinanggal ko na!
Sa ulo! Tinanggal mo na. Tanggalin mo lahat.
Ah, aray ko! Aray! Aray ko, tinanggal ko na!
Buso mo muna lahat yan.
Ah, tinanggal ko na!
O, boss. Trip mo lang to kaya nilagyan mo.
Ah, inalis, inalis ko na nga!
Tanggalin mo na sa ulo!
Sige, alisin mo, dampot, tapon. Huwag mo lahat haplusin, dampot, tapon.
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Tinanggal ko na!
Tanggalin mo! Dadagdagan ko pa to.
Tinanggal ko na!
Sa ulo, batok, balikat, tanggalin mo!
Tinanggal ko na! Ah, tinanggal ko na nga!
Kuya, kuya, nasa yan, yan.
Aray! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Tinanggal ko na! Tinanggal ko na! Aray ko! Ah!
Ano, tignan.
Paano na ito?
Marisa po.
Marisa mulat. Ayos ka po. Ang nakakita kong gumagambala sa'yo, yung nag, nag-ano siya ng gulay, hindi tinda. May nakaano ka ba dati na?
Wala naman. Yun lang, nagsasabi na yung ano, ang puti-puti mo, ang ganda ng kutis mo.
Ah, ginaganon ka?
Hmm.
Ah, ayaw mo na. Pag sinabi ko ang plus ng bata pa